Akapulko ay isa sa napakahusay na igamot sa mga sakit sa balat. Lalong-lalo na kapag ito ay fungal infection, kahit nga ito'y bune, o ano pa mang sakit sa balat, mga nangangati, mga nasusugat-sugat, masasakit. Alam ba niyong ang ilang sakit sa balat ay gawa ng mga fungus na nanginginain sa ating mga pawis. Kapag ang tao ay laging pinapawisan, pagkatapos ay nasa air condition room at nagkataon na may mga fungus sa kanyang balat, ito ay mabilis kumalat. At ito ay ikinukuskos. Tapos ay ang ilan sa mga sakit sa balat natin ay yung mga parasite sa ating bituka. Ito ay nagre-release sa mga toxin na itinatapon sa ating mga balat. Kaya kuminsan ang sakit sa balat ay hindi lamang pinapahid sa balat, kundi iniinom din. At itong Akapulko ay napakaraming mga sangkap para mapatay o makontrol ang ating mga infeksyon sa bituka gawa ng mga fungus at ng iba pang mga bagay. Kaya't na pag ito'y nilalaga, pag ito'y nilaga ninyo at inyong ininikit sa balat ang magagamot nito, kundi pati yung mga sakit sa bladder at sakit sa atay at iba pang mga karamdamang pangloob ng ating organ. Kaya't ito'y kinukuskos at iniinom. Napakahusay nitong tea at ito yung kanyang mga bunga kapag hinog na. Maganda itong itanim, madaling tumubo at yun naman ang itsura ng kanyang bulaklak. Nilalaga din, sinasama sa dahon at ginagawang tea. Alam niyo pag yan ang nangyari, marami sa mga sakit natin sa bituka ay mawawala. Marami sa ating bituka. Ay katatapos lamang ng mga malalakas na ulan, kaya ito'y bago pa lang nakaka-recover. Pag kayo, ang kailangan dito ay dahon at pag mangungo kayo ng dahon, ginagaya lang oh. Hindi, wag niyo yung iisa-isahin, mabagal yan oh. Yan. Pwede ninyo itong ipatuyo. At maganda rin itong pantapal sa mga rayuma. Alam ba niyo kahit mga rayuma ay may mga bakterya at may mga bakteryang masasama na pinagmumula ng pagsakit ng rayuma at maganda ay paggagamutin natin ng rayuma ay ating tatapalan ng mga mababaho o mababango mga halaman, matitindi ang amoy at baka sila ay ang ating rayuma ay galing sa mga bakterya.
At ito ay pwedeng ipatuyo, lalo na kung summer, gagawin yung powder at inyong i-stock. Pero kung gusto ninyong i-stock ng matagal, huwag ninyong gagawin powder. Patuyuin lamang nyo na dahon at ito'y tatagal ng hanggang isang taon at kalahati kapag dahon lang. Kapag powder, huwag niyong patatagalin ng isang taon. At tayo gagawa ng langis, ito ay ating isa sa isasama sa gagawing langis. Ang pwedeng i-blender nyo, pwedeng bayuhin, o pwedeng pagkatapos ma-powder, bubuhusan nyo ng langis at inyong ibibilad sa araw para ma-extract yung bisa ng Akapulko. Tayo kukuha ng marami-rami, kami maghahanap-hanap pa. Inuulit ko, baka ang ating sakit sa balat ay bunga ng hindi magandang bituka. Ay, hindi lamang ipapahid ito, kundi ito ay inyong iinumin. Ito ay safe na inumin. Sa katunayan, ang mga mura nitong bunga ay pwedeng gawin kwan, pwedeng igulay. Tayo magtatanim. Kaya ito yung kaliliit niya, oh. Pwedeng bunutin yan at itanim. Kapag ito'y ating gagawin tea, maganda yung mga dahon mura. At na meron na rin bulaklak. <laughs> Bumuka na. Meron din siyang kaunting nektar. Nasisipsip yan ng mga insekto. Kaya pwede kayo magtanim na bakuran. At ito ay pwedeng makontrol ang pagtaas. Puputulin lamang ninyo. Napakadaling mabuhay. Napakadaling i-manage. Marami pong salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness ni Pastor Vitto.